Guys, ito may dumating tayong package galing sa Kitchenware Quality from ano pala to, FDM Quality Trading. Ayan. Ayan, salamat boss. FDM Quality Trading, thank you. Salamat, maraming salamat. Ayan, daming laman, oh. Uy. Ganda nito ah. Cheese. Ano, quality ah. Guys, sa gustong bumili ng mga kutsilyo, PM nyo lang po. Ilalagay ko dyan yung link ng ano nila, page. FDM Trading, Quality Trading. Ilalagay ko dyan yung link nila mamaya. Uy. Ang talas ah. Buksan na natin lahat. Ayan, quality oh. Dickinson. Ayan, may kasamang steel. Wow, ganda. Ganda ng steel. Dami naman ito, boss. Maraming salamat. Titestingin natin ito bukas kahit wala pang hasa. Quality talaga mga kutsilyo nila.
Ang ganda oh. Dickinson. Black. Ayan, salamat po, salamat. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Pang pito yung steel. Ayan, thank you, thank you. Maraming salamat sa pagbigay, sa pag-sponsor. FTM Quality Trading, thank you. Maraming salamat po.